Ah, blessed afternoon to us all. Ito na naman si Boholana Chimi. This is my third attempt na hahanapin yung libro na kailanganin ng, ng aking boss, ng aking lady boss. Actually, na, ano na to eh, bin, gibungkag na gyud niya before, tapos binalik kasi hindi daw niya mahanap. Ngayon, ito naman ako kasi tapos na ako sa mga gawain ko, tapos na ako maglaba at lahat-lahat. Since may oras pa ako, hindi pa ako umalis para magsundo ng aking alaga kasi five o'clock siya ngayon eh. Ito, ah, ipapahanap talaga yung libro na yon. So, since sabi ko nga, all around, lahat-lahat, inaano na, gagawin ko na lang. Wala akong magagawa eh. Underpaid man pero wala eh. Parte ng hanap buhay to eh. Sige na lang. So, this is it. Maraming maraming salamat for watching. At nang maituloy ko na yung aking gawain. Thank you so much sa inyong lahat sa panonood. Ah, kung ano-ano na lang siguro yung aking ano, yung mga ganap ko na lang sa araw-araw kasi lately nagiging busy nga. So, ito na muna ako. Thank you everyone for watching. Maraming salamat. God bless us all. Tutuloy ko na muna yung aking mga paghahanap.